So, ayan, nagpatad pa talaga ako ng lotto, baka sakaling tumama ba. Baka yan ang ano, makapagbago ng aking buhay, charot lang. So, ayan na nga ay ang hirap pala mag, ano, mag-content o mag-video na wala ka kasama, ikaw lang is mag-isa na maghawak sa cellphone mo kasi ang likot, malikot, tapos ginamitan pa ng time-lapse or times two kaya masyadong malikot. Pero I'm so sorry, talagang video lang kahit ano, kahit malikot, pang, pang-update lang kumbaga. So ayan ay bumili na nga ako ng ano dyan, tawas, kasi mas mahirap na kung magiging ano tayo, and di ba? Hindi naman maamoy yung kilikili pero mas maganda pa rin yung laging fresh para magka-jowa ba, charot. So ayan na nga ay natutuwa ako sa mga daming sale na nakikita ko. Kaya lang talagang yung sadya ko dyan ay binili ko yung talaga yung kailangan ko sa ano, ingredients ko sa aking niluluto. Hindi talaga ako nagpa, ano, nagpadala dun sa mga sale na nagkapila doon kasi sobrang dami. Dahil daming ano, daming, uh, daming sale sa S M, kaya hindi ko talaga, hindi talaga ako nagpapadala, kaya Ayun, binili ko talaga lang yung kailangan ko sa aking pagluluto. So, masyadong binilisan ko na talaga dahil sobrang ano na, sobrang masama na talaga yung pakiramdam ko dyan kasi hinika ako. And syempre, inisip ko pagdating ko, magluluto pa ako sa aking plano na i-video yung ano, lutong balbacua at kalabaw at yung laman. So, ayan, kumuha na nga ako ng mga paminta dyan, mga ano tawag doon, ah, si sibos ba yan? Ah, so, sibot pala, sibot. And sibot at iba pa. So, ayan na nga. Tapos pagdating ko pa sa counter, oh my God. My God na lang talaga. Talagang mapila pa. Kaya bumalik ako doon sa, kasi may nakalimutan ako. Ayan, bumili ako ng tidbits, ikot ako ulit. Meron ako ng tidbits, meron akong black beans, na ganyan, and then sibot. Yan. Tapos meron din ako seven up, pineapple, tinapay, and at iba pa. Tapos, so yun, pila ako ulit at sobrang haba. So, ang sarap na talaga matulog. Ang inisip-isip ko sa sobrang pila. Ang sarap ihiga dyan sa, ano, sa taas, tas gulong-gulong ka pa sa lamig.
Ayan, sa gabi.
So, ayun na nga, ay nakauwi na ako.
I-adjust kay ayan, as pila sa Center.
So, mag alas siyete na ng gabi niyan at yun, hindi na marinig yung sinasabi ko dahil nag-mute na dahil daming music sa daan.
Bumili ako ng mga ingredients ko sa lulutuin kong kalabaw, yung karne ng kalabaw. Nagdadala ako galing Leyte. Kasi nung doon ako, hindi ako kumain kasi ano ko sa umaga ko, kaya sa akin pa, sa akin, sabi ko sa tatay ko, ako magdadala na lang ako sa Manila.
Paskong-Pasko na talaga sa kanila. So, ayun, ay nagba-vlog pa rin or nagvi-video pa rin, pa rin na kahit nahirapan na ako sa ano, sa ubo dyan.
So ayan, nagdala ako ng balat and yung laman. And syempre, medyo marami. Kaya binigyan ko yung dalawang pinsan ko na nasa Bulacan. Kasi and meron din yung kami iniwan sa bahay.
Grabe ubo ko. Wala akong ibang pang-content na pang ano ko, pang update ko dun sa aking um, mahiwagang kubo-kubo, payag-payag.
Talaga, promise. Grabe talaga yung ubo ko sobra. Three days na to, sobrang grabe sa dito. Mabahas ako sa trabaho. Kasi ito yung usok ko. Ayun.
Hindi na ako nakaano, wala naman ko makapokus ay tungod sa akong uh, trabaho, busy. So mao na pag-abot nako sa balay, ako na giasikaso akong gi pamalit, sibuyas, mga aswete, tas Mountain Dew, um, tidbits, pineapple, lahat ng kailangan na gagamitin ko ay nabili ko para lang uh, maisatuparan yung aking plano at makakain ako ng karneng kalabaw kasi first time ko talagang kumain ng kalabaw na karne, tapos ako pa yung nagluluto. So ayun na nga, yung balat na galing sa Leyte ay malambot na kasi pinapalabas ko sa kasama ko. Pagdating ko ay inanhan ko na lang. Konting linis at hiniwa-hiwa ko na siya na cubes lang siya. Mga two bites lang yung sizes niya. And ayun, um, hiniwa ko siya. Sobrang sakit pa yung mga balikat ko dyan dahil yung itak ay nakakabuhay ng patay, ay yung kutsilyo. So yun na nga, nagbalat lang ako ng sibuyas, bawang at luya dyan.
Pagkatapos ay dinikdik ko lang, syempre tiniwa-hiwa lang ng ano, uh, saktong slice lang. Uh, na nga ay pinagpapainit na ako ng pressure cooker at dyan ko igigisa yung ano, yung balat ng kalabaw. Dyan ko siya uh, iluluto para mabilis siyang malambot. Kaya ayan, hinalo-halo ko na lang siya at syempre para hindi malansa, yung ginamit ko dyan ay pineapple at ano, uh, seven up, tapos tinimplahan ko ng asin yan para syempre malasa, maghalo yung ano, yung lasa na medyo konting uh, tamis at konting alat. Hindi naman maalat na maalat, yung basta naghalo yung ano, yung ano, uh, tamis at konting alat din, maanghang. Tapos lagyan ko rin siya ng lemongrass para yun ang talagang patay yung lansa. So, ayun na nga. Partida, wala pa akong basin kasi galing pa ako sa trabaho niyan talaga. Pero masama pa rin yung pakiramdam ko yan kasi nika ako. Pero tiniis ko maluto lang yun at may sa katuparan lang yung nasa plano at nasa isip ko na lulutuin ko na nga siya. Kasi syempre pag nagtagal sa freezer, syempre baka masisira din or maiba na yung kulay, di ba? Pagka karne, yung tawag doon yung mag-green yung kulay ng karne kapag matagal na sa refrigerator. Kaya ayan, niluto ko na and syempre nilagyan ko na siya ng pineapple para dyan tayo kukuha ng ano, um, sarap at maalinamnam. Pero hindi ano, hindi siya masyadong um, matamis. Kaya yan, nilagyan ko na rin siya ng sibot para pangpabango. Kung napapansin yung sibot, ayan po, nagbibigay ng bango, tanggal lansa, at parang, alam niyo yung panglagay ng ano, amoy ng pares, parang ganun. Yun siya, kaya natuto akong gumamit yan pagka ganyan yung luto.
Habang nagpapakulo ako sa ano, sa balbakwa ay hinihiwa-hiwa ko na yung uh, laman. Una dyan ay hinugasan ko at tinanggal ko yung mga litid kasi yung litid itatapon natin. Hindi ko yan sinasali sa pagluto kasi matagal yan malambot kapag merong mga litid. Kaya nahiwa-hiwa ko ng litid. At sabi nga ng pinsan ko ay mag-iwan ako ng laman para gawin niyang kusahos or tafa. Ang masaklap ay walang init kaya nabagsak pa rin sa prito. So ayan, ay hinihiwa-hiwa ko na ngayon sinasabi niya.
Na gawing tapad niya kapag mainit. Minarinate niya na, kaso lang ay hindi naman uminit. Kaya ang resulta nagiging prito. So, kala masarap naman dahil ang sarap niyang ano, resulta dahil sa marinade niya. So, ayan ay binisan ko na kasi sabi ko pagod na talaga ako. Gusto ko magpahinga kasi galing sa trabaho, diba? So, sabi ng pinsan ko, hindi ka na rin siya nagreklamo dahil pagod din siya, galing din siya sa duty. Tinulungan niya lang ako dyan. So, ayan na nga ay inano ko yung ibabaw ng ano, yung uh, pressure cooker para matanggal ko na at sa wakas naluto na rin. So dahil naluto na siya ay ilipat ko rin siya sa kawali para doon ko matimplahan ng husto kasi yung pressure cooker ay gagamitin ko rin doon sa laman.
So, ito na yung balbacua siya. Nilipat ko na siya. Tapos na siyang mag-pressure cooker. Malambot na siya. So, hindi pa siya masyadong ano yung sabaw niya. Kaya kailangan natin ng mag-add tayo ng cornstarch para malapot. Hindi natin damihan ng ano para yan siya. Wala talaga siyang ano, hindi siya malansa. Ang dami kong nilagay na mga panakot. Isa na yung sibot. Tikman natin kung tama na ba yung ano niya. Then, wow. Sarap! Ang ganda ng sarap nito is Mountain Dew and pineapple.
Hindi ko kinuha na ng diesel, boy.
Saan hindi pa? Hindi pa nga eh. Hindi pa.
May diesel dun, oh. Magtanim ba?
Meron na ano? Pharmacy. Pharmacy? Yung ang kinchay.
Dagdagan mo pa yun, konti lang eh. Kaya ko kuha. Ulit na lang to, wag to i-freezer.
Oo. Mag-i-freezer mo yan. Nako. So, yan. Ito yung malapot na siya.
Ano, ano, ano yung ano natin? Like,
So, merong mapanis na. So, ito ilalagay natin tong black beans. Sali ko ba ito sa nito?
hmm?
Ay, sali ko ba sa hindi?
Oo, oo.
Sali? Ano ba kinang ang alat?
Hindi ah.
Yan.
Hi, vlog!
Yan.
Hi! <laughs> Ba't ganyan?
Hindi na yan. Para makita yung ano, kaldero.
Hindi ba yung ano kulay?
Ay, kasi nadiliman na. Oh, hindi na. Ay.
See?
Babalik din. Okay lang yan. Kita mo yan. Ano ba kayo naging? Tikman mo muna nga. Babalik niya. Kahit ano yung Teka lang.
Sili.
Teka lang.
Ano ano ng sili ng kulay red?
Oo.
Dagdagan mo nga ng hot water. May hot water tayo. Kuha ka doon.
Wala. Um, dito.
Kuha ka doon sa ano dispenser. Dagdagan ko ng sabaw. Ang konti ng sabaw.
Tama na yan.
Wag. Mamaya na, lagyan mo muna ng sabaw.
Tama na yan. Yung pangit nung ano, pinalambot.
Hindi nga. Alat. Hmm. Dagdagan.
Lagyan ng ano,
Ay, ito pa oh, di ba? Lagay mo yan?
hindi, tapos na dito eh. Tama yan. Ito, tidbits. Sabaw tidbits pa.
Ah, sige, lagay mo dito. Sayang kasi kulang ko sa sabaw pa lang, ulam na eh.
Pangit din naman kung maging tinola yan eh.
Hindi, isang ano lang, isang mug lang.
Sus, magpa, ano na naman tayo ulit, kulo. Ito yung magpa-vlog tayo. <laughs> Nag-away. Yan, sabaw ng tidbits.
Hot water naman ang ilagay eh.
Baliktad kasi doon, ah, parang kita.
Peppercorn.
Yun.
Ako na?
Inubos. Ah, meron pa to?
Eh, bakit?
Yung next, wala.
Hindi ko alam. Nilagay mo, hindi nilagay ko lahat. Kuha mo, dali. I, ano mo ba? Yan. Ano yan? Kaya yan. Bakit?
Hindi, hindi yan bigyan si
Bakit?
Wala ba yan eh? Ay, matanda kasi. Hindi pa kayo mapanis? Hindi yan mapanis?
Kanon, no, kanina yung mata tanang so.
Hindi maalat siguro. Ay, akala ko andyan na sila. Hindi na. Wala.
Wag! Butangin.
Yang ano, um, pangalawa kong luto ay ang laman ng kalabaw ay ginawa ko. Di ko alam kung anong tawag doon, basta niluto ko siya, nilagyan ko siya ng pineapple. So, uh, yung sinama ko ay Mountain Dew. So, ayan, uh, kinalabasan masarap naman. Uh, mabilis lang din siya lumambot kasi pressure cooker yung gamit ko.
At yan na nga ay maluto na siya. Yan yung laman ng kalabaw na niluto ko kanina sa pressure cooker. So, malambot na rin siya. At yan, nilagyan ko na rin ng ganyan para may ano, panghalo. May green.